Paano sabay ng beat? Bago ka gumawa ng rap, ito ang pinakauna mong dapat na matutunan. Kaya aking ituturo sa iyo para malaman mo na. 1, 2, 3, 4, stop. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ganun yung beat. Gawin natin beatbox. Tub, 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 tub. Tub, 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 tub. Hindi ako masyadong marunong mag-beatbox. Ang tawag doon ay tempo. Sa isang beat, merong tempo, mga ganun. At sa isang verse, meron 16 sentence. Yun na yung pinaka-natural na sa isang verse, meron 16 sentence. And then, ang rap ay merong 3 verse or dalawang verse. At para mas maintindihan nyo, gagawan natin ng sobrang linaw na explanation. Kasi noon, kahit ilang beses ko nang napapanood ang gantong explain, pero hindi ko pa rin nagigets. Kaya ngayon, mas ikaklaro ko pa. Kagaya ng sinabi ko, may 16 sentence ang isang verse. At yung nakikita nyo dito sa gilid na 1, 2, 3, 4, yan yung tempo kunyari ng beat. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Isa yan sentence. Tub, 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 tub. At kung may ilan syllables naman, kailangan mo kasing bilangin ang ilalagay mo na words sa isang sentence. Syllable. <laughs> Pasensya na, hindi ko marunong mag-spelling sa English. Nakapag-high school ka ba talaga? <laughs> Talino ko, diba? Abakada. Yan ang syllable. Yan A, number 1. Ba, 2. Ka, 3. Da, 4. Pa isa-isa. Kada bigkas, isang syllable yon. Mata. Mata. 2 syllable yan. Yang ma saka ta is yan yung syllable. Mata. Kaya dalawang syllable lang ang ma saka ta. Sayo na. Sayo na. 3 syllable. Sa number 1, U, 2, na, 3. Kaya 3 syllable ang sayo na. Sa flow, may 7 plus 7 equals 14. Sa isang sentence, meron 14 syllable lahat. At tandaan nyo, ang rap ay sa dulo ng sentence ay merong rhymes. Sa Tagalog ng rhyme ay tugma, yung magkasintunog. Ganun lang ang rap. Sa hip hop naman, 8 plus 8 equals 4, 16. 16 <laughs> syllables sa hip-hop. Sa flow kasi, 7 lang dahil lalagyan mo pa ng tono. Kaya ayun, medyo extend mo lang. Sa hip-hop, medyo speed ng konti. Kaya yan, 8. Sa speed, hindi ko pa alam kung ilan talaga ang syllable doon kasi hindi pa ako masyadong mahusay mag-speed. Pero minsan 13 yung binibilang ko doon at nabibilang ko doon. Minsan 14 o 11, 12. Example, lagyan natin ng example para mas maintindihan nyo. Sobrang gwapo ko kaya sa akin maraming inggit. Gusto makipaggera, mayayabang na intsik. Sobrang gwapo ko kaya, stop. 1, 2, 3, 4, yun yung tempo. Sabayan nyo na lang yun. Sa akin maraming inggit. Yan yung sa dulo is lalagyan mo na ng rhyme, tugma. Gusto makipaggera, stop. Mayayabang na intsik, stop. Yan na yung tugma sa pinakadulo. Two sentence yan. Kada isang sentence ay mayroong tugma. At pahabain mo na lang hanggang sa makabuo ka ng 16 sentence ng makabuo ka ng isang verse. At dugtungan mo na lang ng 2 verse or 1 verse pa. Lagyan mo ng 1 verse pa para maging 2 verse nang makabuo ka ng isang rap.